So guys, good morning. Ihatid ko nga pala yung panganay ko. Andoon siya, ano, papaserox. Ayun. Nag, ayan. Ayan, doon, doon, doon. Nagpapaprint kasi kailangan sa school. Iniwan ko na pala si Malos kasi kahapon tumalon siya dyan, oh. Tumalon siya kaya iniwan ko. Dito tayo sa high school. High school to guys. Doon naman yung elementary sa likuran ko. Morning, ma. Hintayin natin guys, anak ko.
Costume ba niya, dala niya?
Dito guys, dito kami na checkpoint ng anak ko. Wala kaming dalawang helmet, Diyos ko. Bigla na lang yan dito may bubulaga sa'yo. May checkpoint. Doon man do. Buti mabait si kuya. Sabi niya, next time, huwag kalimutan mag-helmet. Kasi, syempre, para sa'yo din yun. Kaya yung anak ko naka-helmet. Ako din naka-helmet na rin. Doon ko siya ihatid sa Almar. Sakayan ng jeep, pabayan. Ayan na siya guys. Oh. Yan na. Wala siyang jacket guys. Ano ba yan? Sige na guys, mamaya naman.
Hmm. Yan. Ayan, sarap. Pauwi na pala ako guys. Thank you. Bumili ako ng ulam. Tapos, gusto ko sanang bumili dyan sa San Roque ng sabon. Kaya lang parang anong oras na ba? Alanganin na. Bahay na pala ako guys. Ito pala yung binili kong ulam dun kay ate. Kanina, pag alis ko, may iniwan akong labahan. Ayan, okay na. Kalat ng bahay, no? Kasi mamaya, may ano pa dito, eh, may practice pa. Tapos itong props. Gagawin yan mamaya, guys. Gagawin yan na mamaya. Props ng mga bata bukas kasi ang kanilang ganap sa school. Kaya sabi ko, yung aso, iniwan ko siya, nakatali siya. Tapos yung labada ko, ito. Hmm, di ba? Grabe guys. Hmm, anong oras na? Susundo na naman ako. Sundo na naman si Inday. Hindi ko pa nga nasasampay ito eh. Mamaya na lang pag, ano, pag uwi ko galing sundo.
Sa bahay.
Yan na guys, second day nila dito mag-practice.
Si kahit sino sa inyo. Sino na?
Kasi bukas,
Ano na? Narrator.
bukas nila gaganapin sa school.
Ulit.
Kailangan nilang ma-memorize ang kanilang mga linya, kanilang mga gagawin, ang kanilang mga sasabihin pala.
Kinabukasan, minarkahan na nila ang pagtatayuan nila ng bahay at naglakbay para kumuha ng materyales na ipagpapagawa nila ng mga ito.
Ito ang narrator nila.
Makakatipid ako kung ang bahay ko ay gawa sa dayami.
Tignan, tignan ang...
Mas madali ko itong matatapos. Gagamitin ko yung matitirang pera pambili ng malambot na kama.
Kaya pumunta siya sa isang magsasaka.
O kunyari ang magsasaka. Lapit.
Ginoong magsasaka, gusto ko nang bilhin ang lahat ng dayaming ito para sa aking bagong bahay.
Aba, syempre, pwede mong bilhin lahat yan.
At binenta ng magsasaka ang mga dayami sa unang biik. Masayang bumalik ang unang biik para simulang itayo ang kanyang bahay.
Mag-ano ka na. Asikasuhin mo yung Titignan mo pa rin yung script mo.
Nakakita ang ikalawang biik ng mga ngahoy sa kanyang paglalakad.
Ano to guys? Dula-dulaan sa Pilipino.
O, dito na kayo. Kabila, dali, kabila.
Kailangan meron talagang tagahawak pa. Sige. Sheila, dito ka sa ano.
Ibiyak na dyan.
Okay lang, okay lang. Sige na, dito ka muna.
Malam,
Sakto lang.
malamang, malamang mas matibay at presko ang bahay ko kung gawa sa patpat.
Okay.
Makakabili rin ako ng higaang kutsyon mula sa matitira kong pera.
Tigil lang lang. Tigil lang.
Kaya, bumili siya ng patpat mula sa mga ngahoy at bumalik para itayo ang kanyang bahay. Matalino ang bunsong biik, kaya naman nagpasya siyang magtayo ng isang bahay na gawa sa bato para tiyak na
Uy, bakit?
Kulang pala sila guys ng
matibay ito.
Uy, hindi pa tapos bumili ng ano, patpat yung ano.
isa. Kasi yung isa may sakit guys, may allergy siya.
Excited ka masyado sa ano.
Kaya pinauwi na muna namin.
Mama!
Kaya bumili siya ng patpat.
Mama! Mama! Kaya, bumili siya ng patpat mula sa
Patpat. Yes, kami na dito.
Pero sana bukas maging okay na siya kasi kailangan kumpleto sila.
mga ngahoy.
Kaya bumili siya ng patpat mula sa mga ngahoy.
Kaya bumili siya ng patpat mula sa mga ngahoy at bumalik para itayo ang kanyang bahay.
Wait. Huwag kang magmamadali na gano'n, be. Pagka bumili ka ng gano'n, kukunin mo muna sa kanya at dahan-dahan maglalakad. Pag ganyan, no?
May arte tal ay arte din dapat.
Pag gano'n. Hindi po pwedeng tatalon kayo bigla ng ganyan.
Oo.
Kasi, kunyari tayo, nag-acting tayo. O, ay, doon sa ano niya. Kaya bumili.
Kaya bumili siya ng pat
Hmm. Bibigay mo sa kanya yung patpat.
Kaya bumili siya ng patpat mula sa mga ngahoy at bumalik para itayo ang kanyang bahay.
Kahit dahan-dahan lang, bibigay mo sa kanya. Oh. Hmm. Lakad. Oh, bahay mo.
Sa aking paghinga ay iyong bahay ay sisirain na. Napakatibay kaya ng bahay ko nang ginawa ko, ko sinubukan mo, Tusong Lobo? Himi, huminga ng malalim ang Tusong Lobo at hinipa ng malakas ang bahay na patpat.
Ang galing nila guys, no? <laughs> Ang cute.
Hmm. Pangatlo, sa pangatlo na yung bahay.
Nasira agad ang ikalawang bahay.
Oh, huwag kayong alis. Magtataka lang kayo.
Bukas na yan guys, paano kaya hindi ako makakanood.
Magtataka kayo pagka hinihipa ng
Try ko kung makanood ako para mag-video ako doon.
Napagtanto,
Pakita ko sa inyo yung, yung
dalawang biik. Maingay sa akin.
napagtanto ng magkapatid na wala ng bubong ang
ano nila.
Pag ganyan ka no, ha?
bahay at wala rin pader sa gilid.
Yung actual nila, actual nila
Tumakbo ang dalawang
Oh,
sa
biik at
takbo.
pagganap.
agad natu- nagtungo sa bahay ng kanilang bunsong kapatid.
Huwag mo nang upo. Huwag mo nang upo. Tayo muna lahat. Okay. Ano sunod?
Anong nangyari sa inyo? Bakit kayo nanginginig sa takot?
Ulitin mo niya.
Ano nangyari? Huminga ng malalim ang Tusong Lobo.
Hindi, yung doon na sa, nandun na sila sa bahay ni ano, pangatlo.
Pagpatanto ng magkapatid na wala ng bubong ang bahay at wala ring pader sa gilid.
Tingin sa script.
Tumak- tumakbo ang dalawang biik at agad na nagtungo sa bahay ng kanilang bunsong kapatid. Anong nangyari sa inyo?
Tatlo.
Bakit kayo nanginginig sa takot?
Ganyan kayo.
Sinira ng lobo ang bahay namin. Sa kanyang pag-ihip, baka pumunta din siya dito at sirain din ang bahay mo.
Dito lang ako sa likod nila guys.
Bumalik na tayo sa, na, sa bahay ni nanay.
Hindi niya kayang hipan ang bahay kong gawa sa bato. Tuturuan ko siya ng leksyon. Hayaan, hayaan mo siyang pumunta dito, mga kapatid. Magtago kayo sa estante at huwag kayong aalis doon, ha?
Hmm.
Kung sakaling makapasok siya para kainin ako.
Gilid. Gilid.
Umakyat sa estante ang dalawang biik at dumating ang tusong lobo.
Ano pa?
Pat, pat, pat.
Script. Hmm. Gagawa kayo ng sarili niyo script pag hindi kayo nakahabol. Ano, tatahimik lang tayo kapag ka wala na kayong masabi.
Hmm.
Di ba? Ang pangit ng pakinggan. Walang maririnig yung manonood. Kaya kailangan maging seryoso tayo, ha? Ready? Si Geraldine, si Kingston. Okay. Itong bahay.
Bablog tayo, ha?
Hoy!
<laughs> So, ito na, guys.
<laughs> Gusto tayo dyan.
Ito yung mga natirang ka nanay ko.
Hi, guys.
Kasi yung iba, nagsiuwi na dahil anong oras na? four thirty na. Pinauna na yung mga nan ay mga bata kasi pagod na sila. Kawawa naman. Matutulog na sila, guys. Pero kami dito pa rin. Tatapusin namin to. Tatapusin nila to.
Overtime.
Overtime kami. Kasi bukas na yung ganap. Diba, guys? Tingnan mo.
Overtime.
Ayun ang mga karton-karton. Ginagawang bahay.
Ayan, di ba?
Bahay. Yan na. Dito lang kami.
Idikit ko na siya. Tapos ikaw nang bahala na.
Oo, ako na ang bahala magpintura.
Ito lang ilalagyan mo ng pintura.
Diba?
Ito lang, no?
Tapos, may
Yung ano, nakadikit.
Oo. Pero yung ito, huwag nang
natirang bata. Ah, nagme-merienda yung bata, oh. Be, hi ka naman, be. Hmm? Asan si ate mo?
Hello, vlog.
Asan ate mo? Umuwi na? Wala si ate?
Ako na magdikit niya.
Ah, baka nandun sa C R.
Para ito.
Hindi.
Oh, wala, lumabas.
Baka sumama sa anak mo.
Ang sumama sa anak ko.
<laughs> Baka sumama sa
Ano niya? Ano ang tatas?
Baka sumama.
Sumama sa anak mo.
Baka sumama sa anak mo.
Ala, lumabas pala yung anak ko, guys. Tapos yung kapatid niya, lumabas din. So, ayan na, guys, oh, yung nagawang props, dalawang bahay.
Ayan, dikitan mo pa.
Ano lang yan? Maganda yan. Asa na ba? Asa na ba? Kita ba? Ayun na. Ayun na. Ayan, tatapusin nila yan. Sana matuloy bukas, no? Para tapos na yung paghihirap.
Sakit.
Paghihirap.
Hindi. Ano siya, parang...
Ayan na, guys.
Ano na lang siya, isang ganito kasi lalagyan ko dito ng
Yan. Dalawa na lang silang gumagawa, guys. Po.
Laki ng akyatan niya tapos, tapos, tapos,
chimenea.
Ganyan din kalapad.
Alin po? Malaki yung akyatan?
di pa na, mm, tapos hindi pa nagagawa.
Mm. Ay, hindi pa nag... Ay, kasi wala pang paggawa, B. Wala pang paggawa.
Yung bahay namin, maganda na.
Ano?
Uh!
Ah, maganda na.
Uy, huwag kang ano.
<laughs>
Ano, ano daw? Ano daw?
Bahay daw namin maganda na.
Guys, na may nagkukwento sa akin, no? May nagkukwento sa akin bulilit, oh. <laughs> Hayaan mo, pupunta kami doon sa inyo, be.
Ay, wag!
Ah, doon kami magsha-shot puno ni mama mo.
<laughs>
Diba? Hintayin ko yung birthday mo. Kailan birthday mo? Para may cake ka.
April, next year pa.
Ano, no?
Next year pa.
Ano yun? April ano?
twenty-seven.
Wow, kasi ako April din.
Ah, mag, kaya pala magkasundo kayo.
Ako,
<laughs>
Kanina pa kayo.
ah!
Kanina pa kayong dalawa magka...
Pala kayong...
Ako April. Yung, yung panganay ko April
Kaya pala magkasundo sila.
Sorry.
din. Tapos yung asawa ko April din. Tapos siya April. O, di ba? Ang saya. Lahat April. Ang galing. Kaya pala magkasundo tayo, B.
Kaya pala magkasundo sila eh.
Kaya pala, B. Magka-birthday pala tayo. Ay, hindi. Magkabuwan lang pala.
Si Aaron eh.
O, di ba?
May pasok pa ba nun?
Kaya pala.
Oo. Kasi Ju- July ata.
Ay, pangarap ni Aaron sa school siya mag-birthday.
June.
Hindi niya naranasan yung laging bakasyon.
Ayan, guys, oh. Konting kembot na lang. Matatapos na yan. Diba? Ang sipag nila, no? Hmm?
Chimenea. Maliit lang yun eh.
Sabit na rin dyan.
Lumabas pala yung bata.
Tama. Isa lang isa pa. Ay.
Hindi na talaga.
Ano yan?
Oh, saan kayo nagpunta?
Di naman ko po yung biscuit.
Ubusin mo na yan para mabusog ka. Oh, may bisita. Ah, bakit? Bakit, bakit?
Bumalik mo.
Ay, nako eh!
<laughs>
Walang tao sa bahay eh.
Oh, ano mangyayari kung walang tao?
Wala, kawawa naman yung aso ko dun, magugutom.
Ang kawawa yung aso.
Ma, dalawa yun, ma!
Dali mo yung aso mo.
Pusa at saka aso.
Oh, nandun pa si Espion.
Ay, yung pusa tsaka yung aso ko.
Oo, magkasundo na sila. Nung una, ano yun eh, bigay ni ano yun, ni, bigay ni si ni Vice.
Kawawa naman yung pusa tsaka yung aso. Walang magbabantay, guys. Asa na si Chrisley? Be?
Bumili po ng... Bumili po ng ano, biscuit.
Ang tagal naman niya.
Doon po sa taas po.
Layo naman. Pasaway talang bata yan.
Malambing yun, yung pusa ni Vice.
Ay!
Tapos, tsura mo, oh, pawis na pawis ka. Oh, saan ka galing?
Doon po, sa labas.
Tapos, nagtambay.
Erang pa mapawisin. Tumakbo.
Tumakbo, kaya pala pawis ka. Diyos ko.
Eh, uwi na doon.
Ma'am, doon si S Q tsaka si Cab.
Kaya nga, wala silang kasama eh.